Pakita mo, magpa-affidavit ka na. Eh, para pag nadisgrasya mo ako, you're free. Kahit na may edad na ako, puta, pag inabot ka sa akin, eh, talaga naman tatanggalin ko lahat ng gilagid mo eh. Gawa ka affidavit, wala tayong demandahan. Magkanaan tayo, tunay na laban. Kahit dyan na mismo sa harapan ng bahay nyo. Di ba? Para tapatan ko yung kahindutan mong hindot ka. Mo. Ang dami mong buhay na sinira mo. Ang dami mong mga taong wala namang kinalaman sa buhay mo. Sirain mo. Iko-content mong hindurotot ka.
Sa isang nakakagulat na pangyayari, hindi na nakapagpigil sa sobrang inis si Francis Leo Marcos matapos ang mga matitinding patutsada ni Makagago sa social media. Ang dating mainit na diskusyon, ngayon ay tila nauwi na sa isang matinding personal na banggaan. Maraming netizens ang nagulat, may mga kumampi kay F L M, habang ang iba naman ay nasa panig ni Makagago. Ngunit sa gitna ng ingay, lumalabas na hindi na lamang ito simpleng sagutan online, kundi isang laban na puno ng emosyon, galit at pride. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Nag-umpisa ang lahat ng ito nang balikan ni Mark Jason Warnakulahewa o mas kilala bilang si Makagago ang dati na nilang alitan ni Francis Leo Marcos sa social media. Isang alitan na halos ilang taon nang tahimik pero ngayon ay muling binuhay. Sa kanyang panibagong post nitong mga nakaraang araw, pinuna ni Mark Jason si F L M sa kanyang umano'y pagiging trillionaire, mayabang, scammer, at higit sa lahat ang kanyang pamimiki umano sa kanyang pagkatao bilang kaanak ng mga Marcos. Ang naturang post ay mabilis na kumalat sa social media, parang apoy na tinangay ng hangin, kung saan ilang minuto lang matapos itong i-upload, libo-libong netizens ang agad na nag-react. May mga natawa, may mga natuwa sa tapang ni M G, pero mas marami ang nagulantang dahil muling binuksan ni Makagago ang isang lumang sugat na akala ng marami ay matagal nang sarado. Pero ang hindi alam ni M G, napanood mismo ni Francis Leo Marcos ang video. At doon na nagsimula ang lahat. Ayon sa mga netizens na nakasubaybay, labis ang galit ni F L M matapos mapanood ang mga pahayag ni Mark Jason. Sa isang live broadcast, makikita ang kanyang matinding emosyon, nanginginig sa galit at paulit-ulit na sinasabing, kung matapang ka, puntahan mo ako dito sa harap ng bahay ko. Binanatan din niya si M G ng mga masasakit na salita na tila hindi na niya pinigilan ang sarili, kung saan tinawag niya itong duwag, unggoy at iba pang mga salitang puno ng galit at hinanakit.
Ayon kay Francis Leo Marcos, madali lang magsalita sa harap ng kamera. Pero kung tunay kang lalaki, harapin mo ako ng personal. Dahil ako, lahat ng mga taong naghahamon sa akin noon ay pinupuntahan ko sa bahay nila mismo. Makikita sa tono ng kanyang boses ang matinding emosyon, tila ba matagal na niyang kinimkim ang sama ng loob na ito. Hindi na ito basta simpleng bangayan, ito ay pride laban sa pride, ego laban sa ego. At habang naglalabas ng galit si F L M sa kanyang live, daan-daan naman ang mga manonood na sabay-sabay nag-comment ng, "Harapin mo na si M G kung tunay ka talagang matapang." Hanggang sa umabot na sa puntong hinamon na mismo ni Mark Jason si Francis Leo Marcos ng suntukan sa loob mismo ng ring. Isang hamon na nagpagulo sa buong social media dahil sa unang pagkakataon may naglakas loob na tapatan si F L M ng totohanan na matagal na ring iniintriga ng publiko. Sa isang matapang na pahayag ni Makagago, sinabi niya na kung talagang lalaki ka, F L M, harapin mo ako. Sa ring tayo mag-usap, suntukan tayo magdamag, tingnan natin kung sino talaga ang unang babagsak. Agad na nagtrending ang kanyang hamon. Maraming netizens ang nag-react, ang iba ay natatawa, pero karamihan ay na-excite. May mga nagsabi pang, ito na ang laban ng dekada. Habang ang iba naman ay hindi makapaniwala na darating sa ganitong punto ang dalawang personalidad. Ang dating simpleng bangayan sa internet ay biglang naging isang lehitimong kaganapan. Parehong kampo nina Francis Leo Marcos at Mark Jason ang gumawa ng waiver at pumirma, senyales na handa na silang harapin ang isa't isa sa loob ng ring. Isang sandaling nagpasabog sa buong online world dahil hindi ito basta hamunan na lamang ng salita, kundi isang tunay na labanan ng dangal at tapang. Mula Facebook hanggang sa YouTube, sabay-sabay na umugong ang pangalan ng dalawa. May mga fan page na gumawa pa ng countdown habang ang iba ay nag-upload ng edits na parang trailer ng isang malaking event. Para bang isang pelikula ang nabubuo sa harap ng mata ng publiko. May mga nag-alok ng venue, sponsors, at maging ng mga referee para lang matuloy ang inaabangang sagupaan. Ang mga netizens ay nahati. May mga kampi kay F L M, may mga kampi rin kay M G, pero iisa lang ang sigaw ng lahat. Ang ipakita kung totoo ang mga binitawang salita upang malaman ng madla kung sino talaga ang matalo. Sa kabila ng ingay at excitement sa paparating na sagupaan sa loob ng ring, biglang kumalat sa social media ang isang nakakagulat na usap-usapan na umano'y pinapahunting na raw ni Norman Mangusin o Francis Leo Marcos itong si Mark Jason.
Ayon sa bulong-bulungan na lumaganap online, may mga taong umano'y inutusan daw ni F L M para hanapin ang kinaroroonan ni M G, isang hakbang na nagpataas lalo ng tensyon at kontrobersya sa pagitan ng dalawang kampo. May mga nagsasabi ring baka taktika lamang ito ni F L M para takutin si Makagago, ngunit may ilan din na naniniwalang seryoso ang banta. Kung totoo man ito o hindi, iisa lang ang malinaw: delikado pa rin ang kalagayan ni Makagago. Sa dami pa naman ng mga taong may koneksyon kay F L M, hindi malayong may mga taga-suporta itong handang ipagtanggol siya sa kahit anong paraan. Ang ganitong klase ng issue, lalo na't may halong personal na galit at bantang karahasan, ay nagdudulot ng pangamba sa publiko. Kaya't maraming netizens ang nananawagan ngayon na kung may dapat mang patunayan, gawin na lang ito sa legal na paraan o sa loob ng ring, hindi na sa anumang paraan kung saan maaaring may buhay na mawala. Dahil kung tutuusin, pareho naman silang nakitaan ng tapang. Isang tapang na hindi sa likod ng kamera o sa tahimik na kwarto ipinakita, kundi sa harap mismo ng milyon-milyong netizens na nakamasid sa bawat galaw nila. Isang tapang na idinaan sa social media, sa mga post, live videos, at matitinding salitang binitawan na tila apoy na patuloy na nagpapaliyab sa kanilang alitan. Sa dulo ng lahat ng ito, kahit may edad na raw si Norman Mangusin, ay hindi pa daw siya aatras sa laban. Sa halip, ipinakita niya na hindi hadlang ang edad sa tapang, lalo na kung ang nakataya ay pangalan. Sa mga pahayag niyang kumalat sa social media, sinabi mismo ni Marcos na hindi siya natatakot sa laban nila ni Makagago. Sa kadahilanang kung laban lang daw ang gusto niya, ibabagsak raw niya at tatalunin ito sa loob ng ring. Gayunpaman, hindi dapat maliitin si Mark Jason. Bagamat mas bata siya, dala niya ang sigla at matinding determinasyon na hindi dapat ipagsawalang bahala. Iba ang paraan ng kanyang pagharap, mabilis, direktang pananalita, at hindi natatakot mag-push ng limitasyon para patunayan ang sarili. Para sa kanya, ang laban na ito ay hindi lang tungkol sa pagtatanggol ng reputasyon ng isa, kundi pagkakataon para ipakita na kaya rin niyang tumindig at makipagsabayan sa kanyang kritiko. Marami ang naniniwala na taglay niya ang matapang at walang takot na enerhiya ng kabataan, ang tapang na agad kumilos sa sagupaan, umangkop sa bawat galaw ng kalaban, at magsimula ng opensiba kapag kinakailangan. Hindi ito basta ugali lamang, ito ay diskarte at paninindigan. Na sa bawat post at panawagan niya, malinaw ang mensahe, hindi siya magpapaapi at hindi siya magpapadala sa pressure ng karamihan. Sa loob man ng ring o sa labas nito, dala niya ang parehong apoy, ang apoy ng isang mandirigmang hindi natitinag sa laban. Ikaw, ano ang masasabi mo sa umiinit na banggaan ng dalawang kampo? Kaya kaya nilang patunayan sa loob ng ring ang mga salitang binitawan nila? O hanggang salita lang ang laban na ito?
Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Pakita mo magpa-affidavit ka na. Eh, para pag nadisgrasya mo ako, you're free. Kahit na may edad na ako, puta, pag inabot ka sa akin, eh, talaga naman tatanggalin ko lahat ng gilagid mo eh.